Oh my!
Hi guys! Tara samahan niyo ako dito sa sobrang mura at napakasulit na kainan. Dahil 100 pesos mo unlimited rice, taba, soup at naka-unli juice pa. Plus hindi lang yan, may beauty queen pang napakaganda at sexy na magsaserve sa'yo. Ito ang DYOSA Pares Overload na located lang sa may 947 Dagupan Street, Tondo, Manila. Hindi kayo mahihirapang hanapin dahil malapit lang sila sa Tutuban at 168 Mall. Open na rin sila 24 hours kaya naman anytime mag-crave kayo dito, pwede kayong pumunta. Ito yung menu nila. Napakasulit dito guys. Ang dami nilang pa-unli dito. At hindi lang yon, nakakaaliw pa dahil ang sexy nung magsuserve ng food sa inyo. Kaya sinong hindi gaganahan kumain at mapaparami ng order dito? Eh sa service pa lang, panalong panalo na. Samahan mo pa ng masasarap na pagkain at napakamura lang. Plus ang dami pa nilang pa-unli kaya napakasulit talaga. Kaya naman ano pang inaantay natin guys, huwag na natin patagalin, i-try na natin!
So guys, nandito tayo ngayon sa may Tondo dahil nalaman natin merong overload pares dito. Dahil kung may Diwata, Encanto, Hiwaga Pares Overload, dito meron sa kanilang DYOSA Pares Overload. So ganun din yung price nila, 100 pesos. May chicharon bulaklak na, lechon kawali, may unli taba, unli rice, unli juice pa guys. Diba? Sa iba, free na one soft drink, sa kanila unli juice. Tapos may tatlo ka pang flavors na pwedeng pagpilian. Pineapple, red iced tea, tsaka yung plain na iced tea. So, ito yung sinuserve nila. Yan. Ang dami rin laman, ah. At ito pa guys, yung rice nila, bukod sa unlimited na, may choices ka pa kung gusto mong plain rice or garlic rice. At dahil unlimited taba, nagpasobra na tayo ng isang malaking taba. Oh. At dito pa ako nagulat guys, meron sila sa menu na sobrang unique. Ito yung sizzling lechon sinigang gravy nila. Napaka-unique. Yung sinigang na may gravy, tapos may lechon kawali ka pa. Pinagsama-sama. Kaya try din natin. Yan. Wow! Ang sarap. Alam mo yung creamy siya, tapos may asim. Pero yung asim niya, intense ah. Pero yun yung gusto kong asim eh. Maasim talaga, mapapangiwi ka. Masarap to, kaya pala isa sa bestseller nila to ngayon eh.
Ay, type ko to, guys. Ang sarap. Yung lechon kawali, makakain mo pa ng crunchy. Tapos nandun yung sabaw ng sinigang. Tapos yung pagiging creamy ng gravy, pinagsama-sama. Type ko to. Nasa Pares Overload na tayo. Try na muna natin yung pinakasabaw. Manamis-namis. May alat ng konti. Tapos lasa ko yung celery. Ng konting-konti lang. Hint lang naman. Try naman natin yung laman. May lechon kawali na, may chicharon bulaklak pa. In fairness, yung lechon kawali, crunchy pa rin. Chicharon bulaklak, hindi na crunchy. Siguro dahil kasi nakalubog na ng matagal sa sabaw. Pero yung kanila, yung lasa ng pares nila, may tamis, pero hindi kagaya ng tamis sa may Pares Retiro. Basta may tamis, pero ibang level ng tamis. Masarap din. Grabe. Oh my. Masarap pero nakakatakot. <laughs> Minsan lang naman, guys. <laughs> Hindi naman tayo lagi nagpapares. Ito naman si Chikendeng Kendeng nila, na ang laki din. <laughs> My God, ang sarap ng chicken nila. Ang sarap ng chicken kendeng nila. Alam nyo kung ano yung pinagkaiba? Nakita ko yung pinagkaiba eh. Parang may curry na lasa something eh. Parang, ayun oh, kita ko yung sauce niya eh. Manilaw-nilaw. Parang may curry powder. Hindi ko alam kung curry powder yun or turmeric eh. Malambot din, oh. Oh, juicy. Oh, diba? Sarap. Unlimited gravy naman eh. Ang maganda dito guys, kahit magputok-batok ka, meron silang pangontra. May pineapple juice sila. So pag pinili mo yung pineapple, may pangontra ka na kagad sa putok-batok. Unlimited pa. 100 pesos lang.